Hello guys, good morning. Sa mga kapwa ko ka-backyard, hello, good morning. Sa mga kapwa ko nag-aataman baboy, good morning. Laban lang, maski mahalon ang feeds, mahalon ang biik niyan. May na na ako munting tangkal. May na ang pangarap ko na sana mapadako ko o kaya mapadaghan. Kay para sa ako, mas feel ko ang pag-aataman baboy. Mas enjoy ko ang baho san ulo. Kaya para sa ako, mas kung sakali man na may kwarta ako o may sapat na puhunan, gusto ko may na magiging business ko. Mapadaghan ko si, uh, makapadaghan ako pakan, makapadaghan ako patining na ataman, soon, sana matupad. Sa mga nagsusuporta tabi sa ako, uh, sa mga followers ko, sa mga nagko-comment, nagla-like, nag-heart, thank you so much. Sana dili ka mo magsapa, magsawa sa wala ka kwento-kwento ko ng mga post, ng mga kadramahan, kauihan, kaartihan. Kay entero na kaya ko himuon para mapansin ako ni Meta. Laban lang. Sa mga kapwa ko hog raising, uh, mga kapwa ko nag-aataman sa urig, na pareho ko, ramdam ko kamo. Ako nga oh, di ka mo maniwala minsan, bihiraon ako makabakal sa sako-sako na feeds. Kadalasan kilo-kilo. Wala eh. Wala lagi na puhunan. Pero nakaraos man, look. After uh, one and a half month, baka pwede ko na sila ibenta. Pambayad utang. Di ba? Ang saklap. Pambayad utang. Pero okay lang. Laban lang. Ganun talaga ang buhay. Hindi puro saya.
Ganun talaga ang buhay. Hindi puro kaginhawaan. Maabot man talaga ang, ang maabot man talaga ang point na susubukon na susubukon ka sa panahon. Pero dapat pimi kita may tiwala sa sarili ta na entero na maabot na problema sa ato, basta laban lang, malalampasan ta. Magtiwala lang kita sa taas. So, kaya ako, dadakong pasalamat ko kan Mars. Dahil sa kaniya, after one and a half month, mapakinabangan ko na ang baby niya. Kaya Mars, thank you so much. I love you. Bye! Please heart, react, and share my vlog. Thank you!